Gandang umaga mga kapobre. Dito kami sa may Barangay Liloan. Liloan ba to?
Bulabod.
Barangay Bulabod, Malinao, Aklan. Yun, hanggang dito na lang yung sasakyan kasi pang motorsiklo lang dito.
Simento.
Hanapin namin yung isang matanda na nakatira sa wasak na bahay.
Kaya nang kay nanay.
Ayun. Lugar.
Magi, magi.
And,
Okay.
oh, hello.
Dito sir.
Pang series yung busina. <laughs> Ganda ng payong mo, te. Te.
Ay, ay, dito.
Dalawa lang kami ni Ate Prissy. Kasi pwede pala dumaan doon sa pinakang kabila ang sasakyan, kaya kinuha na ni Kuya Arnel.
Kabila.
Pag may simbahan daw, dire-diretso pa. Pero madulas to. Hindi man makapas dito sa sasakyan. Hanggang doon lang to, no? Sa area na yon. Bo.
Aray, aray.
<laughs> Layo ah. Ano baligya mo, te?
Tubig.
<laughs>
Coconut candy gusto mo? Polvoron?
Dito oh, may tinanong ako. Oh. Ikaw si Nanay Lilia Del Cario? Saan kayo nakatira po, banda?
Ha?
Saan kayo nakatira, banda?
Ito?
Ah, pinost kayo sa Facebook.
Ha?
Pinost kayo sa Facebook. Humihingi ng tulong.
Oh.
Ah, ilang taon na kayo, Nay?
Sabihin, ano, ng eighty, eighty-three, nineteen forty-one ako natawo.
nineteen forty-one, eighty-two.
nineteen forty-one. Pasa, uh, sindong muna dito po. Huwag kayo matakot. Ako si kapobreng vlogger, Archie Hilario.
Mm.
Oo. Binalikan lang ni Kuya Arnold doon yung sasakyan. Malayo pala yung lugar mo eh.
Oo, di ka, sa pati ano, kari sa pihak man lang doon, ho?
Mm-mm. Doon dadaan dito.
Oo, oo, yan.
Abot na sakyanan doon.
Ha?
O madulas doon ang daan siguro sa iyo.
Hindi man, ma, may, kuan man doon eh.
Pasaan ikaw ngayon? Pas pasaan sana ikaw ngayon?
Ha? Ay, di ka to nga ni, kari sa, ba?
Hindi, pa padiin ikaw makaron.
Sing kagaag to.
Siin ka gadto?
Ay, ga, usoy ako it yung kan, ga pagaling, wa kamit bugas, ay, usoy ako ga kuan sa tor, no, no, motor.
Ah.
Usoy ko sa, oo.
Ah, naghahanap ka ng motor yun, oh, may motor oh.
Ay si Jojo makon tapos yung urong doon.
Mm. Sira daw yung bahay mo dyan?
Oo, kasi kamu ato ito.
Pupunta ka sana kami sa iyo. Ikaw si Ate Lilia.
Oo.
Del Cario talaga.
Oo.
Mm. So mga ilang taon na siya?
Ay ito kamu mag-ato?
eighty-two.
eighty-two.
eighty-two?
Oo, nineteen forty-one ako natawo,
Pag, pag nineteen
ninety-four.
Hunyo fourteen.
forty-one, hay eighty-two siya.
Ah.
Sa Hunyo nga fourteen, yun doon.
Wala kang anak?
Wala, wala. May anak pero una man ay may mga bagay mata.
Saan? Good morning po, sir.
So,
Mayroong mga bahay rin sila. Saan yung mga bahay nila?
una man, ganito ka mo, Thomas.
Malayo siguro?
Yan, hintay.
Eh, malapit man lang, ha?
Ay, may kung may hinihintay ka, may kung may pupuntahan ka pa.
Hintayin.
Hindi na ga, si, na Jojo lang ginausoy ko, eh, mo makon ang napapagaling ay, una ang galingon kan sa daay, rata.
Ah. Sino si Jojo po?
Si Jojo na rata.
Ah, eh, sige. Pwede mong ano muna? Hanapin mo muna, puntahan mo muna siguro.
Puntahan, oo.
Hintay ka namin, hinintay pa naman namin yung kasama namin.
Ah, uh, sino kasama niyo mayroon doon?
Pati maghanap ng magapagiling, ikaw pa pala. Hmm. Opo, may nagpost kay ng Lilia. Anong anong ulam nyo dito?
Ah, oo. Wala pa. Lalabas pa lang.
Ganda ng uh, lutuan ninyo eh.
Ah.
Ganda ng lutuan.
Hindi pa kami naka ano eh.
Mm. Sinaing pa lang yan.
Oo.
Ah, kapitbahay ninyo si Lola Lilia.
Opo, parang yung isang ano dito, si, parang magkakamag-anak, parang yung isang mm.
Ah, mga kamag-anak. Oh.
Mm.
Ayan si Auntie Lilia, oh. Si Lola. eighty-two years old. Hi.
Hello po, gandang umaga po, sir.
Mm. Nagulat ako dito eh. Sabi ko bukas na lang ako babalik eh. Yan talaga ang uso kasi nga eh. Mahirap maningil, di ba?
Oo, ano kasi po minsan nahihiya ako maningil. <laughs>
<laughs> Yung nagpautang pa ang nahihiya na maningil, ano? O siya, sige.
Sige po.
Sundan muna namin si Lola Lilia. Mm. Daan muna ako ha. Para dito laktod. <laughs>
Dito daan para dito laptop.
Ay, ginoo ko, inay.
Ah, hello. Tay, anak mo? Ah, anak mo si tatay?
Oo.
Oh.
Ay, dahil waron na, ilaya to ho.
Para doon
Mm, ay, ba't nagkaganito yung bahay ni Lola?
Ay, halinon mo, ay karayaw, tawa, tagga ubraman.
Mm. Bo.
Ay, kabay buhay yun, abi man da.
Kumpleto rin yung relief mo ah. Yeah.
Oo, abo, aron na to ho.
Oh.
karon
Doon, kargado.
Asus.
karang-karang mo karon do.
Nawa ho nga ni yun doon.
Mm-hmm, mm-hmm. Bakit hindi pagtulong-tulungan ninyo, tay?
Mong sako man yan hindi yan kaya mo namon.
Oh.
Hindi man ako mugat may dayo hong lima ho.
Na ano yan, ay?
Na disgrasya sa motor da.
Ano ba, dali ron.
Ah, oo, oo, oo.
Ay, kapobraan naman do yung bagay ron.
Sandag untong.
Saan?
Do yun.
Ah, bahay ito ng anak mo? Itong malaki?
Oo, oo.
Sa iyo ito?
Hmm.
Oo, tana. Ang dato may, may, Hoy, andi ay matrana karon nato ang baying to kay nagkasubyang na to maton anang asawa man ay.
Oo. Yan, tapos yan.
Yaki men akon.
Mm.
Hindi man ni mugat ang bata.
Hey, bigyan mo isang kwarto ta nanay mo dyan. Laki man hay.
<laughs>
Ha? Bakit?
Ay hindi man doon ako makuha na may paano
Pwede mataron ko na. Pwede mataron na hindi man.
Oh, pwede naman daw sabi ng
ma.
Ay, ima man yan hindi mo
nanak mo.
Hindi ako
Ha?
kuan, hindi man mo mag buwag ay gusto na ay misrilit ako ni mo man.
man makuha na masin. Gusto ko na akon may bagay mat akong sarili. Masin mo uno-uno mata na basta iyat akon.
Ah, gusto mo sarili. Mm, ito talaga yung pinakang bahay niyo dati.
Hindi, ganon among buhay dati oh, galing guba yon.
O nakakatulog ba?
Ah, yung dito.
Oo.
Oh, pero no.
Hay, sino ang titira dyan?
Wa.
Yeah.
Doon doon, wow, ay guba ko to.
Waron doon nagguba man doon ay.
Ah, dito banda.
Hmm, grain na na dati buo na mo.
Tapos itong bahay na to, ginagawa kanino rin ito sa anak.
Ay, ana, ay Michael man doon, ano mang unga man ho, nga ko ron, Miss Michael.
Anak mo rin. Oh. Puro mga anak mo rin pala dito, oh.
Oo.
Magaganda nga yung paggawa nila, ho. Ba't ayaw mo makitira sa anak mo?
<laughs> Ay, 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 mayat akon gain takon, ay kumabudlet, alang yawas, mayat ba't ako mabangon, mayat kung hindi.
Ah, oo, oo, oo.
Oh, hay kung magubog ako, ag, gagumon ako kanda, mayat ako sana, yake ako maunga. Hayro, madang asawa, singhanong katinanda nga, mana, ga, pensyonado ra, hindi magbangon.
Mm. Mm, mm, mm,
Iyat ayagi sa akong nga piniinoron ng kuan nga ron.
mm. Ik-
Wa man asan, wa man sanda maghaling ba ron basta ako taron.
Hindi naman pala sila nag... Oh, nandyan. Advance lang ikaw lang mag-isip.
Oo.
<laughs>
Ay ito nga ni sa Romblon nga to, gusto na ito ako man.
Ah.
Oo, ay hindi mata ako ni man ako mang ana dito. Ay daywa man lang ito man da akong unga sa Romblon, may mga asawa man.
Oh. Mm, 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 mm.
Ay hindi ta akon maanad man ito kanda, may tarong iyat akon sa akong lugar, masin muunot ana basta yaintang.
Oo. Oo. Sabi nila may apo ka daw dito kasama mo.
Oh, eh katungog nga ni, wa pa taga-bugtaw.
Saan nakatulog?
Iya karas pihak. Ay kwarto-kwarto man na namon doyon.
Ha? Tulad niya, dapat uh, siya ang inutusan mo na maghanap ng magpagiling.
Ay wa ta nga ni pagabangon kahapon pa nga ni ito ron hinatod na hiwa man magtakas sa ning galingan nga to.
Hala ka.
Nang tukawon ko nga ni.
Ikaw may edad na ikaw eh. Layo man yung pinuntahan mo.
Oo. Nagpamastunan doon ako.
Mm-hmm. Ah, dito dumadaan.
Oo.
Agay, Ginoo ko.
Yatay.
Hirap man to.
Noy. Noy.
Hello, Nonoy.
Noy. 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 Noy.
Ay,
Di bang ulit ako?
Ginoo ko. Pastilan.
Ito.
Si Lo- ano, babae, lalaki kasama mo dito ang akapit.
Jackie?
Ah, ito apo mo.
Oo.
Oo, bakit si Lola ang naghanap ng magpagiling?
Ay daywasan daron ay sa Manila sa magkaron magugang.
Ah.
Ay imaw yun doon, ay imaw akong hawid.
Oo, oo, oo.
Kapos to mga ni nana ron mapanaw man.
Oo.
Ay hindi ko pagsugtan, agwa ko kibahan, nagtum na mako.
Oo, ay di wala kang kasama. Oo.
Gay, ganyan ino.
Saan yung tatay nito?
Ay wa taraan ng tatay karon hay mga Apollo.
Ah, ibig sabihin ikaw lang nagpalaki tong mga anak mo, anak apo mo.
Oo. Pag,
Dito na naglaki to.
oo, pag anang ina karon hay akong unga.
Oh.
Tapos hay mag mag-unga hay akon ang alagaon.
<laughs> Ay, ganoon.
Oh.
Baryo kayo dito na nakakita ng post ng anak mo.
Ah, oo.
Sabi niya nga sa akin, ah, ang kailangan man lang niyan nila ay pangbili ng mga pako at pang sweldo sa karpintero or kasi tulong-tulungan naman daw ng mga anak mo yan eh kung sa mga kagamitan, di ba?
Oh. Oh, sa gaobra.
Nakabakawit ako it ko niya ho, gansang.
Yes. Ay, may lansang na.
Araw niya ni hudugan sa ratan ho yung
Oh, iya ho, ron ratang binakay ko ni ho.
Oo, ayan na pala oh, may natipon ng mga gamit para maayos lang ba yung bahay mo?
bugkos. Hmm.
Mga ni ma bina akong makong nga kuan.
Hmm.
Galing kugang tamang maya dahil ron doon.
Oo. Kay kung ayaw rin ni nanay na magtira sa inyo, <laughs> di wala ka rin magagawa niyan eh, no?
Hmm.
Ayaw rin niya sa Romblon. Hmm.
Yun, yun, aron.
Ilan mga anak mo?
Kuwan sa daron.
Ilan kayo, sir, magkapatid, kuya?
Sila kami ay
Lima lang doon.
pito lang guro.
Pito.
Hmm.
Buhay lahat.
Patay man si Marlene.
Patay.
Ay, abaw.
Hindi pala na kamo eh.
No.
Ikaw, si Dodoy, si Unoy, ag si
Mm-hmm.
Lima lang siguro.
Oo.
apat maton, asin alima.
Ah, sobra.
Si
Lima.
Asawa mo yung nag-post?
Oo.
hmm.
Ah, asawa mo.
Si
Asawa ko.
Saan siya?
Doon sa Manila.
Sa Manila yung asawa mo?
Oo.
Ah, doon nagtatrabaho.
Oo.
Oh. Hi. <laughs> Sige, Lola, ibigay ko yung padala sa iyo.
saka kay kamo guba na ra.
Galing sa Amerika. Sa Sacramento, Sacramento, U S A. Nagpadala sa akin. Bigay ko daw sa iyo.
Si kuan mo.
Sabi niya ay, Kapobs Archie, nagpadala siya ng eight thousand. Sabi niya, panggas ninyo ang ano, six thousand lang ibigay kay Lola. Pero sabi ko, ibigay lahat para makatulong.
Hmm.
Mm, bigay mo, te, Tracy. eight thousand yan, no?
Bigyan. Oo.
Oh, sige. Ayaw magpabanggit ng pangalan ito.
Tunay, ah.
Oh, sige, Nay.
One, oo. one thousand, two
Tanggapin mo po.
Doon sa kanang manghod ang asawa niya ay Bilyo nga Gilo.
thousand, three thousand, four thousand, five thousand, six thousand, seven thousand,
Alberto nga manghod.
Eight thousand.
eight thousand.
Marlon, Marlon.
Ayon. Ano ang mensahe mo sa kanila, Nay?
Ay, salamat nga buron nag nagbulig nga nakakon.
Mm-mm.
Kuakon nga nga balay.
Si Marlon man dato ay Bilyo nga.
Mm-hmm.
Ayun. Oh, sige po.
Oo. Ay, kabudlay ka mo.
Okay lang po, okay lang, Nay. Oo, basta mahatid namin ang tulong mula sa mga viewers natin.
Mm. Mm.
Mm. Hoy, tulungan mo yung uh, lola mo. Hanapan mo yun ng manuggiling.
Mm.
O si lola mo, layo-layo ng uh, kinuwan ay.
Ay, kumaton ako agto sa Jojo, umatawo, ay pabalik ako yung ito tamag to sa Libudong.
Layo-layo ng... Oo. Oh, nag-aral ka?
Yeah.
Anong year ka?
Grade ten.
Grade ten na? Oo, ay mag-aral mabuti. Ikaw nagpapaaral sa ano mo?
Oo.
Uh, bawaan na. Oh, sige, sige. Mm.